Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang grabe nga daw po ang papuri ngayon ni Steve Kerr kay LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang bagong trade offer ng Los Angeles Lakers sa Portland Trail Blazers. Ayon nga mga katrop sa naging pahayag ni Coach Steve Kerr sa harap ng media, dahil nga sa sobrang galing at sobrang talino ni LeBron sa basketball, samahan mo pa ng laki at lakas ng pangangatawan nito ay kayang-kaya nga niya na mag-adjust at mag-adapt sa lahat ng klaseng game plan na kanilang ginagawa sa kanilang mga laro. Sa madaling salita, nagiging applicable nga po ang playstyle ni LeBron James sa kahit anumang lineup o rotation na binubuo nila sa Team U S A. Dahil nga sa kanyang all-around game, sa kakayahan niya na magtala ng puntos, gumawa ng mga play at dumpensa ay hindi nga nagagawa ng mga kanilang coaches na tanggalin ito sa kanilang starting lineup. Wala nga daw po ni isa mang coach sa N B A at maging sa buong mundo ang hindi gagamitin si LeBron bilang starter. Sa kabila nga ng edad nito na thirty-nine years old ay kayang-kaya pa rin nga niya na makasabayan sa ibang mga batang manlalaro. Isa pa, grabe rin naman ang ipinapakita nitong leadership sa loob ng court. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang trade offer ng Los Angeles Lakers sa Portland Trail Blazers. Bagamat man nga mga katrops, wala pa rin namang nangyayari sa negosasyon ng Los Angeles Lakers sa Portland Trail Blazers ay hindi pa rin nga sumusuko dito ang kanilang general manager na si Rob Pelinka. Sa katunayan, mas lalo lamang nga silang nagiging desidido sa pagkuha sa kanya ngayong off-season. Sa katunayan, hindi na nga daw po nagdadalawang isip ngayon ang front office ng Lakers sa pag-trade nila kay Rui Hachimura matapos nilang malaman na isa ito sa mga request na makuha ng Portland Trail Blazers sa kanilang gagawing trade. Willing na nga si Pelinka na isakripisyo ang isa sa kanilang pinakamahalagang manlalaro ngayon sa kanilang lineup. Pero hindi rin naman nga ganyan kasimple ang pagkuha nila kay Grant, gayong bukod nga kay Hachimura ay kailangan rin naman nga nila ditong e-trade ang kanilang mga players na sina Gabe Vincent, Cam Reddish, Jaxson Hayes at isang future first round pick upang matuloy lamang ang ganitong klaseng trade sa mga susunod na linggo.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.